Lahat, mga kapatid. JDB uli. Pag-usapan natin ngayon itong payo ni Sara sa kanyang kapatid. Sabi niya kay Pulong, sabi niya po sa media, sinabihan daw po niya etong kanyang kapatid na tumakbo bilang House Speaker. Yan si Pulongski. Yan. Kaya lang hindi pa naman daw po sumasagot etong si Pulong. Diba? Eh, sabi ko ako, eto siguro kaya hindi sumasagot. According to Sara din naman, baka nag-iisip pa si Pulongski na kanyang winnability, yung chance niya, kung meron bang chance na manalo. Bakit kanyo? Siyempre, it's a number game dyan po sa House of Representatives. Diba? Mag-aalyansa-alyansa kayo. Eh, unang-una, wala siyang national party. Meron siya HNP, yung Hugpong ng Pagbabago ni Sara. Yun ang kanyang partido politikal. So kailangan niyang mag-join sa isang political party. And I was wondering bakit ayaw ng mga anak ni Digong umanib sa PDP Laban. Kayo po, ano sa tingin niyo? Nagtitipid sila sa monthly dues? O wala silang tiwala sa PDP Laban? Kasi sabi ni Sara noon, ayoko maging bahagi ng ayokong magkaroon ng bahagi ng buhay ko ang PDP Laban. That was 2022. <laughs> Di ba't sinabotahe niya nga yung PDP Laban? Ang in-endorso ni Digong, additional ay si tag dito, si Querubin at saka si Gringo Honasan. Di ba? Tapos sa kanya, tinabunan niya yon. Nagkaroon ng Imee Marcos at saka etong si Camille, yung dalawang tropa niya. Ngayon, sabi ko nga rito, imposible yung gustong mangyari ni Sara. Kahit minority floor leader, hindi rin po pwede si Pulong. Under normal circumstances, yun pong naghahangad na maging House Speaker, pag natalo yan, ito po ay magbobotohan yan eh. No? So by nomination, magbobotohan sila. Eh, pag natalo yan, nagigiyang minority floor leader. No? Sabi nga ni Sir Carlos Maglasang nung sa GC namin eh. Eh, ang tanong, yun bang minority group gusto siya? <laughs> Isipin mo naman, mga kababayan, to tignan nyo naman. At saka isa pa ha, bakit nga pala gustong kontrolin nila Sara yung Kongreso? Because they have plans to get rid of the president, especially on his fourth year. Kasi kung mapababa nila si PBBM on his prior to his fourth year in power, pwede pang tumakbo si PBBM uli for another presidential race. Kahit sa darating na eleksyon, pwede siyang tumakbo. Oh, nasa Article 7 natin yan. Oh, ng Constitution natin. Tapos, kapag siya naman po ay napatalsik sa pwesto, na naka-4 na taon na siya, o kahit na yung mag-substitute nga lang eh. Saan ba nawala yung presidente, nagkaroon ng substitute, yung VP, nakapagsilbi ng 4 na taon, di na rin siya pwedeng tumakbo pa for presidential race. So that's the consequences. Diba? So parang mainam pagka ganun mag-decline ka, no, ayoko. <laughs> Kaya sabi ko, mas iigting ang mga pagpapabagsak kay PBBM sa kanyang ikaapat, pagtungtong ng ikaapat na taon niya sa termino. Hindi na gusto ng mga kalaban niya na humawak pa ng pwesto. Hindi na yon, maipahiya na lamang siya. Na shorten nila yung kanyang termino, tapos yung nakaagaw, pwede pang tumakbo uli sa pampanguluhan. 'Di ba? Kasi less than 4 years, 4 years yung kanyang termino. Now, titignan niyo ito ha. Sinasabi, makikita niyo ito sa Wikipedia. Nakalagay rito, all 317 seats, including ano yan, including party list, 317 seats ng Kongreso natin ngayon. So, kailangan ng isang ng 159 votes para maging majority. At dyan po sa majority bloc, nanggagaling po ang House Speaker. Ang may pinakamarami pong ipinanalo po ngayon, 103 ang Lakas CMD. Tapos ang kaalyado po niyang NUP, may 31, 31 din ang Nationalist People's Coalition ni Sotto. And then etong Partido Federal ng Pilipinas, 27. Eh dito pa lamang po majority na eh. 'Di ba? Ilan na to? Oh. Dito pa lang eh. So 130 na. Tapos 62. Pasok na sa baga. <laughs> 'Di ba? Oh. Ilan yung kanyang mga magiging kasama pa rito? 'Di ba? Sabi, ipamigay na po natin si Nacionalista Party na hindi mo naman po nila hindi naman nila pinaninindigan si PBBM, 'di ba? So, si Nacionalista Party merong 22 na naipanalo diyan sa House of Representatives. Then ang Liberal Party, pwedeng mag-minority yan. Meron silang 6. Pwede rin po silang sumama sa majority bloc. Depende yan sa mahihita nilang benepisyo sa committees na pwede nilang makuha. Oo. So sino lang ang maiiwan? Ito pong si Aksyon Demokratiko. Ang problema, etong isang taga-Aksyon Demokratiko, si Joel Chua, kaalyado ni Martin. <laughs> And then PDP, Diyos mio, dalawa lang ang naipanalo.
Oh, and then ang LDP, yung Laban ng Demokratikong Pilipino, dalawa. Diba? Eh, ang LDP pa, yung mga pula, yan po ay mga ano yan, mga kaalyado ni Martin. And then ang People's Reform Party ni Miriam, isa. Partido ng Masang Pilipino, yung ERAP. And then yung UNA, oh, and then CDP. Diba? So kahit po ipamigay na natin ang 63 party list, again, 63 party list, ipamigay na po natin kay Pulong. Ito lang po yan eh, 63 plus 22. So magiging ano na to, 83, tama? 84, 85, 86, 87, 88. Ano, no, hindi. Ito lang eh. 63 plus 22, 83. Tapos tong PDP, 85. Di ba? Tapos ipamigay natin itong 22 ng Nacionalista Party. Oh, di 100 lang sila. 100 ano, 107, tama? Sorry, hindi magaling sa math. Diba? So, tapos ang kay Martin Romualdez, 200 po mahigit ang mabubuo ni Martin Romualdez. Di wala rin, kaya kako kahit minority bloc, imposible rin eh. Dahil hindi rin papayag. Imagine, wala ka nga dito. Wala nga partido mo dyan. Soloista ka. <laughs> Di ba? Oh. Tapos eh, magma-majority ka, magma-minority ka. Ang pwedeng panggalingan ng minority, etong mga ano, etong mga mula dyan sa Liberal Party. Pababa yan. Eh, yung party list pa in reality, di ba? Ang Tingog, tatlo. Yung ibang mga political parties pa. Oh, tatlo, merong iba, tigdadalawa. Eh, puro yung mga yun, eh, maliban lang doon sa Duterte Youth na suspended naman ng proclamation. Diba? Wala, hindi talaga makukuha, hindi talaga kakayanin. Oh, ito yung mga political parties, oh, NUP, diba? Ng tinatag ni Reginald Velasco. Eh di ba si Reginald Velasco ang Secretary General ng ano ng Kongreso, ng House, hindi nagkakamali. Oh. President niyan si Luis Raymond Villafuerte. Chairman si Ronald Puno. Ito yung split mula po sa Lakas Kampi CMD. So magkakampihan rin yan ulit. Ang laban LDP. Oh, Nina Angara. Eh, sino ba si Sonny Angara? <laughs> Ang DepEd Secretary natin. O, dimatic na yan ang alliance nito dito kila Martin Romualdez. Ito nga People's Reform Party ni John Santiago, o, na tinatag ni Miriam. Eh, asawa ni Miriam to eh. Hindi ako nagkakamali. Yan si Narciso Santiago.
Asawa ba yan o anak? O basta. Hindi, alam ko namatay ang anak nitong lalaki. Wala na silang anak eh. Asawa to, yung sabongero. O, di ano na naman ito. Panig na naman ito kay Martin Romualdez. Etong una ng mga Binay, di ba? Etong CDP ni Rufus Rodriguez. Kaya wala talaga itong pangarap na to ni Sara, hindi ho talaga uubra na makaupo ang kanyang kapatid kahit na minority floor leader. At yung pangarap na mapa-impeach nila si PBBM, eh, isang malagim na bangungot na lamang yun sa kanila. Okay? <laughs> So, sino po ang lame duck? Si Sara. Di ba? Mga Duterte, sila ho ang lame duck. Kaya sabi ko, maingay lang yung mga yan, pero walang kalakas-lakas yan. Kahit na nakaraang senatorial election natin, ilan lang yung naging ano niya, naging naipanalo, tatlo. Oh, tapos si Imee Marcos pa, 'di ba? Na nag-independent, ay hindi rin nag-member ng ano. Biro mo Nacionalista Party, ayaw gamitin ng Nacionalista Party, 'di ba? <laughs> Lang buhay ito eh, no? Dapat ang Nacionalista Party sinisipa si Imee, 'di ba? Tapos pilit mo Nacionalista Party. Nung kumandidato, ayaw gamitin ng Nacionalista Party, 'di ba? Ayaw sa alyansa, pero nagpataas ng kamay kay PBBM nung unang araw ng proclamation ng alyansa. Oh. <laughs> Tapos pilit nagsusumiksik sa PDP Laban sa mga Duterte. Ayaw mag-member sa partido ni Duterte. 'Di ba? So, ibig sabihin, hindi kayo nakakasiguro at any moment eh baka hudasin kayo ni Imee. <laughs> Ay nako. Sabi ni TPL. Palaging ang absence si Pulong tapos gusto